Atin pong pagnilayan ang ilan sa mga katangian ng Panginoon ayon sa Ebanghelyo ngayong araw sa Matthew 20 verses 1 to 16. Ako po si Paula, samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Sa Matthew 20 verses 1 to 16 ay kinukwento ni Jesus ang tungkol sa isang nagmamay-ari ng isang ubasan na lumabas ng maagang-maaga upang maghanap ng mga manggagawa para sa kanyang ubasan. May mga nakita siya at nang mapagkasunduan na nila kung ano ang pang-isang araw na sahod, ay pinapunta na niya ang mga ito sa ubasan. Sa araw na iyon, ang may-ari ng ubasan ay hindi lamang isang beses na lumabas para maghanap ng manggagawa. Siguro ay napakalaki ng kanyang ubasan, <laughs> kaya maraming beses siyang naghanap. Isa sa umaga uli, 9 a.m., tapos sa tanghali, tapos sa hapon lumabas siya uli mga alas 3 at alas 5. Sa bawat labas niya ay may nakikita siyang mga patayo-tayo lamang sa may bayan at pinapapunta niya ito para magtrabaho sa ubasan. Kasama na dito yung mga panghuli niyang nakausap bandang hapon at sila ay patayo-tayo lang din doon sa may bayan, dahil daw ay walang nagpapatrabaho sa kanila. So kahit sila pinapunta niya doon sa ubasan para makapagtrabaho. Nang magsimula ng magdilim, ay pinatigil na niya ang mga manggagawa at binigyan niya ang bawat isa sa kanila ng pang-isang araw na sahod. Pare-pareho sila ng tinanggap. So syempre, nagreklamo yung mga madaling araw pa lang ay nagtatrabaho na. Ngunit nagpaliwanag ang may-ari at pinauwi na niya ang mga ito. Sabi ni Jesus, ang paghahari ng Diyos ay maihahalin tulad sa may-ari ng ubasan. Kung ating babalikan ang kwento, makikita natin ang mga katangian ng may-ari ng ubasan. Una, siya mismo ang lumalabas para maghanap, magtawag, at kumausap ng personal sa mga manggagawa. Lahat na wala pang trabaho ay iniimbitahan niya at tinatawag niya sa kanyang ubasan. Pangalawa, siya ay marunong mahabag at mapagbigay sa nangangailangan. Ang mga nahuli niyang natawag bandang dapit hapon na yon ay binigyan pa rin niya ng pang-isang araw na sahod kahit na isang oras lang silang nakapagtrabaho. Siguro ay sa panahon na yon ay ganun ang amount na kinakailangan ng isang tao para mapakain ang kanilang pamilya na naghihintay sa kanilang bahay.
Pangatlo, siya ay marunong tumupad sa kanyang pangako. Ibinigay niya sa mga naunang natawag ang napagkasunduang pang-isang araw na sahod. Ayon naman ito sa ipinangako niya. Ngunit dahil sa inggit, ay nagrereklamo ang mga ito, dapat daw ay hindi pinagpare-pareho ang kanilang mga sahod. Hindi nagustuhan ng may-ari ang pagrereklamo nila, sapagkat sa halip na ma-appreciate nila ang kanyang kabutihang loob, ay mas inuuna nila ang kainggitan ang iba na nabigyan ng sahod na higit sa itrinabaho nila. Ayon kay Jesus, maihahalintulad natin ang may-ari ng ubasan sa paghahari ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya alalahanin natin parati na ang Panginoong Diyos ay laging lumalapit sa atin at tumatawag para tayo ay sumunod sa Kanya. At sana po sa tuwing tinatawag tayo ng Panginoon na siya mismong lumalapit at kumakausap sa atin, ay hindi tayo iyong patayo-tayo lamang na parang walang naririnig. Pag-isipan nating mabuti ito. Baka po minsan ay hindi ang Panginoon ang nagkukulang sa pag-aanyaya, kundi tayo ang nagkukulang sa pagtugon sa kanyang imbitasyon. Let's not be idle when it comes to God and in serving Him. Sapagkat tayong lahat ay araw-araw na nakikinabang sa kanyang mahabagin at mapagbigay na puso. May mga bagay sa ating buhay na hindi natin deserve pero ibinibigay pa rin sa atin yon sa awa at grasya ng Panginoong Diyos. Tandaan po natin ito. Everything is grace and everything is a gift from God. At huwag po nating suklian ang kabutihang loob ng Diyos ng pagrereklamo o ng pagkakainggit sa iba. Sa halip, tayo ay matuwa sa blessing na meron tayo at sa blessing na meron ang iba. Dahil hindi po ba sa tuwing may blinibless si God sa ating mga kaibigan, kapamilya, o sa ating komunidad, ay nabe-bless din tayo dahil dito. Kaya iwasang mainggit at sa halip mag-focus sa personal na tawag ng Panginoon sa iyo, sa kanyang habag, sa kanyang kakayanan na magbigay ng ayon sa pangangailangan mo, at tandaan na siya ay marunong tumupad sa kanyang pangako sa iyo. Ito ay ilan lamang sa mga katangian ng Diyos at ito ang ilan sa batayan ng ating pag-asa.
Kung na-bless po kayo ng munting reflection video nito, ay paki-click lang po ang like button at pakishare na rin po sa inyong mga friends. Muli po, ako si Paula Gawat. Kita-kita po tayo uli sa susunod na video.